Hello and good day everyone! Happy to share you today. Isa sa aking paboritong pagkaing Pinoy ang chicken adobo. Ito yung aking version na kung saan nakuha ko yung paraan ng pagluluto mula sa aking mama at sa aking grandmother. Yummy yummy talaga at itry nyong gawin ito sa inyong chicken adobo. Narito ang ating mga ingredient. Ang first natin, of course, ang ating chicken. Sa style ko na ito ay kinukuhaan ko talaga siya ng balat sa makikita ninyo. At ang next naman ang ating onion. Kung gusto niyo marami, dagdagan ninyo. Then ang ating garlic, mas marami, mas masarap. Ang vinegar, yung paminta, yung ating lemon, then ating sugar, soy sauce, at nagdadagdag din ako ng paprika or red bell pepper powder at saka of course ang ating oil. Kaya let's start na. Kukuha tayo ng lutuan at first ilagay natin yung ating oil and then first ang ating onion. And then isunod natin ang ating garlic. Diba? Partner talaga yung dalawa sa adobo. Ang sarap talaga pag adobo tapos may rice. Nakakamiss talaga. Andito ako sa bansang France at namimiss ko talaga yung pagkaing Pinoy. Pag medyo brown na yung ating onion at saka garlic, isunod na natin yung ating chicken. Sa makikita ninyo, walang balat. Of course, pwedeng-pwede mas masarap din yung may balat. Pero nakasanayan ko na tanggalin ko talaga yung balat ng manok pag ako ay gumawa ng chicken adobo. Ayan, takpan natin ng ilang minutes na medyo magsosoft siya and then medyo mag-half cook yung ating chicken. Ayan lang, diba? Napakasarap talaga. Chicken adobo, pork adobo, <laughs> mayroon ding fish adobo, diba? And then, pag ganito na ay maglalagay tayo ng suka. Ang sarap talaga ng amoy. Tapos, maglalagay tayo ng paminta. Mga 1 teaspoon lang na paminta ay okay na siya. And then, red bell pepper powder. Kung wala naman ay okay lang. Optional lang din siya. Pero para sa akin, pag gumagawa ako ng chicken adobo ay naglalagay ako ng red bell pepper powder. And then, yung soy sauce. Depende na sa inyong panlasa. Kung gusto ninyo na medyo salty, dagdagan ninyo. And then, para sa akin, katamtaman lang. And then, aside sa vinegar, ay naglalagay ako ng konti lang na lemon juice. So, makikita din ninyo ay yung ating sugar na 1 tablespoon. Tapos, kung gusto ninyo na medyo matamis, ay dagdag din. Add if needed. Depende sa inyong panlasa. Ayan, i-mix lang yan siya. Diba napakadali lamang gawin? Ipangdagdag lang yung mga ingredient na yan. Napakadali lang talaga. So, ayan.
Napakasarap at talagang yung amoy ay yummy, yummy, yummy talaga. While nagluluto ko ng chicken adobo ay of course, may rice talaga yan. Takpan natin and then antayan natin na maluto na yan siya ng ilang minuto. Ayan, di ba? Napakaganda na tingnan. Tapos, gusto ko lang na medyo may kulay. Dagdag lang ito, optional lang talaga. Nagdagdag ako ng red bell pepper. Pwede din yung mixed colors. Ito yung nilagay ko ay yung red lang. Pwede din yung may carrots. Depende talaga sa inyo. Ito ay optional lang na magdagdag ka ng medyo may konting gulay. Ayan, lutong-luto na ang ating chicken adobo at napakasarap, napakadaling gawin at panlasang Pinoy, yummy yummy talaga.
Ang the best nitong chicken adobo or mapa-pork adobo man ay mai-offer mo talaga sa ibang lahi. Kagaya ko na ang aking husband ay isang German-American, ay gustong-gusto talaga niya. First try niya na nakatikim ng adobo ay super yummy talaga para sa kanya. And this time na kahit andito kami sa bansang France ay nagluluto talaga ako. Hindi naman always, minsan ng adobo at talagang thumbs up talaga at napakasarap nito. Kaya chicken adobo panlasang Pinoy, always yummy talaga. Hope you like this video and don't forget to like, share at subscribe naman sa aming channel. Thank you and God bless us all.